Hey guys! Welcome back na naman sa ating uh, panibagong video. Ako nga pala si Ronald, ang Pinoy SKALE Ambassador ng SKALE Network. At nagbabalik ako sa panibagong video natin at ang video na to ay tungkol sa uh, isang partner na naman ng isang partner na naman ng SKALE Network. Recently lang siya nakipag-partner sa SKALE Network. Uh, isa siyang Web three Gaming at ito yung ChainGuardians. Ito siya. Uh, ito siya yung ChainGuardians. Um, by the way guys, uh, kamusta kayo <laughs> kung nasan kayo man? Kung nasan man kayo, uh, sana safe kayo kasi wala pa rin tigil yung ulan, no? Grabe yung ulan. Kasi sunod-sunod yung bagyong pumapasok sa atin. Pero anyway, uh, sana safe kayo lahat. At uh, good vibes lang. Uh, back to the topic. Ito yung ChainGuardians is building a new frontier in blockchain gaming and N F T minting powered by SKALE. Ito siya. Wow! So, panoorin natin to. Ay, matagal pala siya. Huwag na. ten minutes. Tignan na lang natin yung kanilang website. Ito ang website nila guys. Oh. So, basically, uh, gagawa ka ng account mo dito by signing up your um, email, password, ganyan. O kaya yung wallet ninyo. Ito. Pwede kayong mag-connect ng wallet nyo. Ako kasi, uh, trinay ko na to at ang kinonect, ang ginamit kong pang-register ay yung email ko. Tsaka username. Ganyan. So, uh, ito yung ano nila. Marami silang uh, laro, I think eh. Ito. Punta kayo sa play. Oops. Why? Punta kayo sa play. Oh, bakit? Ayaw. Ay, punta kayo sa games. Yan. Ito yung mga games nila guys. Oh. Ito yung ChainGuardians. Ito yung Chain Gunnies at Chain Arena. So, itong ChainGuardians yung lalaroin natin kasi ito, ito mismo yung laro nila eh, yung ChainGuardians. Ayan. Tatry natin siya. So guys, maglalagin lang kayo, ah, ay mag-register lang kayo ng email, username, tapos i-verify nyo lang yung uh, email ninyo. O kaya kung gusto niyo naman, pwede yung MetaMask wallet nyo or kahit anong web three wallet nyo. Uh, click natin to, view more, tapos play game. Yeah. Wait lang natin kasi medyo matagal yung loading period nito. Sa akin kasi na, na-download ko na yung files niya. Yan, so medyo, I think medyo mabilis na sa akin. So, hintay-hintay lang. Wala, man, wala pa sigurong five minutes ito. Made with Unity. Yan, ChainGuardians. Scroll lang natin. Loading lang siya. Hintayin lang natin. Yan. So, tinignan ko muna yung interface nito tapos kung ano yung mga ano, basics niya para bago ko gawin yung video na to. So, click anywhere to begin.
Ito, meron tayong inventory. Andito yung mga gamit natin. Ayan. Uh, for now, wala pa akong gamit. Ay, meron na akong gamit. Ito, inventory. Ayan. Uh, how to obtain shop raid. Uh, kailangan natin ng one hundred, ano. one hundred. Ito yung ano, ito. Yan, kailangan natin yung one hundred. So, wala pa ako. Kasi hindi pa ako nagta-top up. Tapos, andito rin yung shop natin. Ito, pwede kang bumili ng mga gamit. Yan. Pwede nyo namang basahin kung ano yan. Eh. Click nyo lang. Andito yung description niya. Ayan, heal all allies. Ayan, no? Potion. So, wala pa akong pambili niyan. And back tayo. Punta tayo sa character summon. Dito guys, may free kayong makukuha. Uh, punta kayo sa daily. Ayan, ako kasi na-claim ko na to eh. Kayo pwede nyong ma-claim yung free nyo na free nyo na character yan. Click nyo lang yung claim dito. May makukuha kayong free character. Tapos, ah, guys, yung ano pala natin, team natin is composed siya ng five. five characters. So, ako makikita nyo, meron akong five dito, no? Tapos, yung plus yung ano natin, uh, nakuha natin na free. So, ang gusto dapat yung gawin dito is ilagay nyo yung free nyo na nakuha kasi mas mataas yung H P niya, yung attack, defense, kaysa dun sa uh, normal na soldier. Tingnan nyo yung baba lang, no, yung mga stats niya. So, i-drag nyo lang ito, click nyo hold, tapos drag nyo dito, tapos lagay nyo lang kung saan nyo gusto. Uh, ako dito sa gitna ko lalagay. Yan, yun. Lima na sila na nailagay ko yung free na character natin. So, back natin. Mm, ano pa ba? Meron dito yung Hero Fusion kung gusto yung magsanib ng mga heroes ninyo. Kaso meron siyang, uh, meron siyang fee. Ayan. Kung gusto niyo i-fusion yan, meron niyang ano, fee. Tingnan niyo na lang kung magkano. Tapos, ano, um, back natin, meron din tayong operations. Operations, ito yung ano, uh, by level ito eh. Ito, kailangan yung tapusin to, tapos mapupunta kayo dito, ganyan. Mga stages siya. So, ito, try natin. Press space bar to continue. Try lang natin to. Isa lang, kung kaya natin. Kasi malalakas to eh, sa campaigns. Ayan. Dito tayo sa level one mag-start. Tapos, ito yung kalaban ninyo. Ang rewards na makukuha ito, may fiat, may earth shard, tsaka weapon fragment. Tapos challenges, defeat all enemies, clear the area without casualties. Squad must have at least one air character. Uh, ito, air, air, air character yung nakuha kong free. So, ito yung mga enemies natin. Uh, try natin mag-battle. Try ko na to guys, malalakas yung kalaban. Kasi kailangan mo talaga ng ano, ng malaking, malakas na squad.
Yan. Game time! Ayan, makikita dito. Para tong Axie Infinity guys kasi mayroong turn ng ano, turn ng attack. Ako, ayan, turn ko muna yung lima sila. Turn ko yung ito, yung arrow na makikita nyo, ayan yung turn niya. So pipili kayo ng attack niyo dito. Uh, try natin tong burst. Bam! Ayun yung damage niya. Ayun yung turn order. As eto naman, try natin yung slash. Bam! Ayun yung buhay niya guys. Oh. Tapos ito, turn niya. Uh, try natin yung strike. Bam! Tapos itong sa dulo, ayan. Try natin dito. Boom. So guys, kung ano yung last na tumira, no, yun yung aatakihin ng enemy natin. So dapat ang strategy natin dito, wag mamatay to. <laughs> Wag mamatay tong uh, wind na character natin. Kasi at siya yung malakas. Boom. Isang hit na lang, patay na yan. And, tata. So mayroon pang next stage, wave two tayo. So dalawang wave lang to. Uh, turn ko na ulit. Uh, uh, slash. Ah, ang sakit nun ah. Buti na lang malaki yung health nun, no? Grabe, isang tira lang, patay na. Patay na yung isang character. Lakas naman. Sabi sa inyo, malakas yung ano nito, yung damage ng kalaban. Kailangan talaga yung magamit nyo dito is yung binili na characters. Mm-hmm. My turn again. Ano bang ano natin? Ito, uh, try natin slash. Ay, yung strike. Ah, mas malakas pa yung iba. Hmm. There. Slash ulit. There. So, uh, burst. Bang! Lakas ng critical. Patay siya, no? Ah! May natira pa tayong four na buhay doon. Hopefully, mapatay natin to bago mamatay yung ano natin. Win character. Ay, hindi. Ano siya, oh. Una siyang, ano, titira. Patay. Ay, sayang. Dapat sa likod ko pala yung place yun, no? So, isa na lang natitira sa akin. Ah, patay na. <laughs> Defeat tayo, guys. Malakas kasi talaga yun. Malakas yun. No rewards acquired. Ay, retry. Hindi. Ayoko kay try, retry. I don't want to retry. So, mag-flee tayo. Flee. Confirm. Ayoko na dyan. Malalakas dyan. Tapos, guys, meron din dito, ano, yung Meron din dito yung Chain Gauntlet Tournament. So, puntahan natin yan. May tournament dito para mapanalunan mo yung Chain Gauntlet. Ayan, season rewards ito. Dawn of the Guardians. The tournament has already ended. Wait for the next season to join the tournament. So, tapos na yung uh, uh, recent na tournament. Uh, meron susunod dyan. Ihintayin nyo lang. Pwede kayong sumali. Tapos, meron din dito yung boss raid. So, uh, tulong-tulong kayo na mapatay yung ano, yung boss. Kasi maano, yung percentage niya malaki. So, dapat tulong-tulong kayong mapatay ito. Ito, dead units, revival dead units for three C G C. Uh, ignore. Wala akong ano, wala akong C G C na ano. Ah, pat, hindi mo pala pwedeng ano, patay pa siya. Yung character mo. Ganun. Ayun yung guys, yung health niya nasa taas. Oh. Ito yung pagtutulungan yung ano, ubusin na health. Tapos may makukuha kayong mga ano dito. Makukuha kayong mga, grabe, isang, isang slash niya lang patay na oh. May makukuha kayong mga items dito. It's either C G C, C G C token, tapos yung mga in-game items, ganyan, patay. Nakuha natin is, ayan, meron tayong one C G C token at ito. Hindi ko alam kung ano ito. Next. So, malakas, ayoko na dyan. Patay pa yung ano natin, no, yung free character natin. Tapos meron dito guys, meron naman competitive. Yan, P V, P V P naman ito. So merong quick play, maghahanap kayo ng, maghahanap siya automatic ng laro. Magpwede kayo mag-create ng match, mag-join ng match. Tapos makikita yung leaderboards dito. Yung mga malalakas talaga. So dito, wala pa, wala pang naglalaro. Hmm. Ah, tignan natin kung quick play. Kung may masa-search tayo na kalaban. Kalaban, kalaban. I think wala pa naglalaro eh. I think wala pa naglalaro dito. Hmm. Wala ba? Wala ba? Wala, wala, wala. I think wala. Kailangan mo mag-create ng match or wala pang mga online. So, back natin yan. Tapos, uh, click lang. Ito yung mga soldiers na naglalaro. Oh. Ah, hindi. Soldiers cost one C G C each. How many soldiers do you want to buy? Ah, pwede tayong bumili ng soldiers kasi meron tayong dalawang C G C. Um, confirm natin. Bili tayong dalawa. Ay, hindi. Lima lang kasi ang pwede. Lima lang ang pwedeng character natin sa formation. Hindi na pwedeng sumobra. Ayan, ayan lang, lima lang. Tapos yung free natin, forty-eight hours pa siya bago siya mabuhay ulit. Yung namatay na ito. So, forty-eight hours, so two days siya. Kailangan mo talaga bumili ng character dito or bili ka ng pang-heal. Pang-heal ng character natin.
Mm, so guys, basically guys, yun lang naman siya. Oh. <clears throat> Masaya siyang laruin. Maganda kasi magandang interface. Walang delay yung mga movements sa mouse tsaka sa monitor mo. So ganda yung ano niya, mga characters niya. Maganda naman siyang laruin. Very entertaining. <clears throat> So maganda laruin to with your friends. Ganyan. Pwede kayo dito oh, sa operations or C or sa chain uh, tournament tsaka sa raid boss. Yan. Uh, so guys, yun lang for this video. Pinakita ko lang naman yung uh, uh, basics niya, yung interface niya, kung gaano siya kaganda, <laughs> tsaka kung gaano siya uh, ka-accessible. Kasi maglalagin lang kayo, mag-register lang kayo, tapos pwede na kayong maglaro. Kaya MetaMask wallet niyo lang, or yung web three wallets niyo lang. Um, so try nyo to guys, uh, maganda siya laro. ChainGuardians. Makikita nyo yung uh, link sa description natin. Ilalagay ko yung lahat. Uh, uh, support nyo yung video natin guys. Uh, like nyo, tapos share nyo sa friends nyo. Uh, sali kayo sa discussion natin sa ating social media accounts, especially sa Telegram natin. Tapos follow nyo yung Twitter natin guys. Kailangan natin ng support. Uh, yun lang for this video. Uh, maraming salamat and I'm out. Peace!